Umaasa si Senadora Risa Hontiveros kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kanyang tutuparin ang pangako sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address o SONA na hindi isusuko ang kahit isang pulgadang pag-aari ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang inaasahan ni Hontiveros sa nakatakdang pagbisita o state visit ni Pangulong Marcos sa China sa January 3 hanggang 5 sa susunod na taon matapos tanggapin ang imbitasyon ni President Xi Jinping. Magugunita na muli na naman na nagkaroon ng harrassment ang China sa pinag-aagawang teritoryo na mariing kinundena ng mga senador. Ayon kay Hontiveros, noon pa man ng nakaraang administrasyon, hinihikayat na ng mambabatas ng gobyerno na manindigan sa pag-aari natin sa West Philippine Sea. Labis naman ikinatuwa ng senadora na ngayong kasalukuyang administrasyon naninindigan ng lahat ng senador sa isang resolusyon sa pagkundena sa pang-aabuso ng China sa ating teritoryo. Umaasa si Hontiveros na pag-aaralan ng Pangulong Marcos ang kanilang resolusyon sa pagkundena sa panibagong pang-aabuso sa ating karagatan na matalakay ito sa kanyang pakikipagpulong sa leader ng China. Dagdag pa ng mambabatas na manatili tayo na manindigan sa ating karapatan sa West Philippine Sea at kilalanin ng China ang 2016 arbitral ruling bago simulan ang usapin sa joint exploration sa pagitan ng bansang China. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.